Kumusta, mga bata? Ang mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Agriculture, Department of Environment and Natural Resources, Department of Trade and Industry, Department of Labor and Employment, Department of Science and Technology, Technical Education and Skills Development Authority, Food and Agriculture Organization, at Agricultural Training Institute ay may malaking papel sa pag-unlad at pagpapalakas ng sektor ng agrikultura. Narito ang ilang mga paraan kung paano nakatutulong ang mga ahensyang ito sa paghahalaman. Department of Agriculture. Ito ay nagbibigay ng mga programa at suporta para sa mga magsasaka tulad ng teknolohiya, pondo at extension services. Ito ay namumuno sa pagsasagawa ng mga polisiya at regulasyon para sa sektor ng agrikultura. Department of Environment and Natural Resources. Nagtataguyod ng tamang pangangalaga sa kalikasan at likas yaman na mahalaga sa pagsasaka tulad ng lupa at tubig. Nangangasiwa ng mga programa para sa reforestation at soil conservation. Department of Trade and Industry. Nagbibigay ng suporta sa pagpapalakas ng agribusiness at pagproseso ng mga produktong agrikultural para sa merkado. Namumuno sa pagsulong ng mga negosyo sa agrikultura at pagtutulak ng mga lokal na produkto sa global na merkado. Department of Labor and Employment. Nagtataguyod ng mga programa para sa pagpabuti ng kalagayan ng mga manggagawa sa sektor ng agrikultura. Ito ay nagbibigay ng training at skills development para sa mga manggagawa sa agrikultura. Department of Science and Technology. Nagbibigay ng suporta sa R&D para sa pagpapabuti ng mga teknolohiya at agrikultura tulad ng crop breeding, pest control, at post-harvest technology. Ito ay naglalaan ng mga agham at teknolohiya upang mapalakas ang produktibidad at kompetitibidad ng sektor ng agrikultura. Technical Education and Skills Development Authority. Ito ay nagbibigay ng vocational at technical training para sa mag-aaral na nagnanais na magtatrabaho sa sektor ng agrikultura. Ito ay naglalaan ng mga kurso at programa para sa mga skilled workers sa pagsasaka at agribusiness.
Agricultural Training Institute, isang national government organization na nagbibigay ng teknikal na suporta at kaalaman sa pamahalaan at iba pang mga ahensya upang mapalakas ang sektor ng agrikultura. Ito ay nagbibigay ng mga pagsasanay, seminar at workshops para sa mga magsasaka at iba pang mga stakeholders sa agrikultura. Naglalaan ng mga edukasyon na programa para sa pagpapalawak ng kaalaman at kasanayan sa agrikultura. Food and Agriculture Organization, nagbibigay ng teknikal na suporta at kaalaman sa pamahalaan at iba pang mga ahensya upang mapalakas ang sektor ng agrikultura. Ito ay nagtutulak ng mga programa para sa food security at sustainable agricultural development sa buong mundo. Sa pamamagitan ng kanilang mga programa at serbisyo, ang mga ahensya ng gobyernong ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng produksyon, pag-unlad ng teknolohiya, pagpapabuti ng kita at pangangalaga sa kalikasan sa sektor ng agrikultura.